Hi guys! For today's video, samahan niyo naman akong pumunta sa taniman dahil may bibisitahin tayo doon. Pero bago yan, isuot ko muna ang aking paboritong uniform tuwing pupunta ako sa taniman, kaya naisipan ko na ito na lang palagi yung aking isusuot. Para isa lang yung nagmamantsa tuwing pupunta ako sa taniman dahil mahirap nga naman maglaba at mahirap magtanggal ng mantsa. Pero bago yan, imagine ko muna itong isusuot and ikot-ikot lang and tcharan! O, oh, diba? Sana ganun lang kadali mag-magic, no? Kapag may gusto ka, instant. Pero hindi eh. Ay naku dahil, wag mo na subukan magdrama. Isuot mo na lang yung sombrero mo para makaalis ka na. Yung sombrero ko nga pala na hindi ko na matandaan kung kailan ko huling nilabhan, kaya pala nangangamoy umot na dito sa kwarto dahil sa sombrero na yan. Habang nag-aasikaso nga ako ng mga iba ko pang dadalhin, nakikibidyo-video ang aking pamangkin sa likod. At ayun, napaatras ang bata dahil sa mga kinukuha kong gamit sa ilalim. Natakot ata ang batuta.
Hi ka. Bye ka ganyan. Hi. Hi. <laughs> Hi.
Hi! Tara na guys! Habal-habal nga pala yung sinasakyan papuntang sentro ng Monkayo at dito sila nakatambay sa harapan ng tindahan ni nanay. Shoutout sa mga habal-habal boys! Tara! Dahil pathway pa lang at maliit pa ang daanan, hindi pa kasyang tricycle at malaking sasakyan. Andito na nga pala ako guys! Dahil bihira na rin ako dito makapunta, medyo magubat na rin yung lugar. Kaya naisipan ni nanay na magpalinis dito sa taniman. At ito na nga, hindi na siya sobrang magubat kasi nung nakaraan, sobrang tataas na ng damo dito. At titingnan ko rin nga pala si kuya nagtatabas dito kasi may pinabibigay si nanay. Hindi ko nakita si kuya nagtatabas pero may nakita kong saging na pwede nang maani. Si nanay nga pala yung nagtanim nito at ito yung unang bunga na pwedeng maani dito. Ito yung saging na tinatawag na American banana, pero paano nga ba tinawag itong American banana? Eh, Pilipino naman yung nagtanim. At sa Pilipinas itinanim, ang gulo no? Ay nako. Sobrang tamis nga pala ng saging na to, lalo na kapag hinog na hinog, kaya tara, tikman ko muna. Iuuwi ko nga pala to sa bahay at siguradong magugustuhan to ng mga bata. Meron din nga pala akong naaning kakao at bubuksan natin to para matikman natin kung gaano katamis. Marami rin nga pala dito nakatanim pero hindi pa sila namumunga dahil maliliit pa lang sila. That's it for today's video. Bye-bye!